Ng retiradong pound-for-pound legend si Manny Pacquiao para talunin si Mario Barrios para sa welterweight title. Si Manny Pacquiao ay may pagkakataon na talunin si Mario Barrios para sa WBC welterweight title ngayong tag-init, ayon kay Roy Jones Jr. Noong nakaraang linggo, inihayag ni Manny Pacquiao na tatapusin niya ang kanyang halos 4 na taong pagreretiro sa boxing sa ika-19 ng Hulyo sa isang laban laban kay Barrios, na magdedepensa sa WBC belt sa pangalawang pagkakataon mula nang maiangat sa ganap na kampiyon noong Hunyo taong 2024. Ang 16 na taong pagkakaiba ng edad sa pagitan ng 8th Division World Champion at ng kasalukuyang WBC welterweight ruler ay nagtaas ng kilay sa mundo ng boxing, ngunit ibinigay ni Jones ang kanyang suporta para sa mga ambisyon ni Manny Pacquiao at naniniwala na ang Pilipino ay maaaring umalis sa Las Vegas na may hawak na sinturon. Basahin ang susunod, hindi dapat pahintulutan si Manny Pacquiao na tapusin ang pagreretiro sa boxing, narito kung bakit. Ang katotohanan na si Pacquiao ay maaaring makakuha ng hugis at pumunta ng 12 rounds sa 46 na taong gulang ay matalo ang karamihan sa mga tao doon, sabi ni Jones habang nakikipag-usap sa Prime Casino, na nag-aalok ng pinakabagong online slots. Ilang tao ang makakagawa niyan? May mga tao na 26 na hindi maaaring pumunta halos isang pag-ikot, at ginagawa mo ito sa 46, doble ang kanilang edad. Kailangan mong dalhin ang iyong sombrero kay Manny. Binibigyan ko ng pagkakataon si Manny, lagi mo na siyang kailangang bigyan ng pagkakataon. Inalalayan ko siya. Ito ay mapanganib kung ikaw ay 46 sa ring. Maaari kang magkaroon ng stroke bukas.